Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube.
Ito nga ang mainit-init na balita dahilan pa din sa di matahimik na issue sa Miss Grand International Myanmar. May mga umiikot nga na balita sa social media sa ngayon. At ang sabi nga sa balitang ito diumano ay ipinatatanong na ang kung saan nakatira sa Thailand ang National Director ng Myanmar na si Ant Lwin at ipinatatanong na nga ang mga records nito sa embassy ng Thailand, ano ang trabaho ginagawa nito sa Thailand, kasama na si Tey ang kandidata ng Miss Grand Myanmar na gumawa ng siyang malaking eksena sa Miss Grand International Beauty Pageant. Ito ay dahil nga sa itong National Director ay labas-masok pala sa Thailand at balak nga daw sampahan ng kaso itong Miss Grand Myanmar National Director dahil nga sa pagsisiwalat niya na nagkabayaran nga daw ng $25,000 at kung di nga daw niya mapatunayan na may nangyaring suhulan ay matutuluyan siyang sampahan ng kaso. May balita din diumano na ang isang Myanmar makeup artist ay sikretong pumasok sa Thailand makeup sponsors at binabayaran siya ng 3,500 baht bawat isang kandidata. Tapos na nga daw ang kompetisyon, kaya sila ay pinapayuhang agarang umalis na ng Thailand at bumalik na sa bansang Myanmar. Ang balitang ito ay wala pang patunay kung ito ba ay may katotohanan. Ang CEO ng Miss Grand International Beauty Pageant na si Nawat Istragrisil ay pang-anim na pinakamayang tao sa Thailand, kaya kaya nga niyang gawin ang gusto niya katulad na nga lang ng issue na ito dahil ay tinanggalan na ng korona itong si Miss Myanmar dahil sa pag-iinarte nito sa stage noong Miss Grand International Beauty Pageant noong nakaraang araw. Is short ay dethroned nga ang beauty queen na ito mula Myanmar at forever banned na siya sa naturang patimpalak. Sabi pa nga ni Nawat ay, "What make her delusional? If she wants first place and must have it, I suggest she create her own pageant so she can win every title." Nakakaloka nga mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa balitang ito? Mag-comment lang below. Subscribe to my YouTube channel. And I thank you.